Ang sugatang ulan. Ang lihim sa nawalang braso ni Uchiha Sasuke. Hindi lang basta desisyon o kapalaran ang dahilan kung bakit si Naruto lamang ang nagkaroon ng bagong braso, mula sa mga cells ni Hashirama Senju. Sa likod nito, ay may mas malalim na dahilan, isang lihim na konektado sa kasaysayan, tiwala, at ang kinabukasan ng mundo ng shinobi. Matapos ang huling laban nina Naruto at Sasuke sa Valley of the End, parehong halos maubos ang kanilang chakra at kapwa nawalan ng braso. Ngunit matapos gumaling ang mga sugat, dahil sa kanilang naging laban ay iisa lang ang nagkaroon ng bagong kamay mula sa mga cells ni Hashirama. Yun ay si Naruto. Bakit hindi si Sasuke, samantalang may kakayahan naman sina Sakura at Tsunade bilang mga medical ninja? Narito ang isang malalim na kwento ng mga tunay na maaaring nangyari, isang kwento ng pagpili, tiwala, at pagtubo sa pagkakamali. Matapos ang laban, parehong sugatan at duguan sina Naruto at Sasuke. Si Sakura mismo ang unang dumating upang gamutin sila. Ngunit kahit kayang ayusin ang mga sugat, ang muling pagbabalik ng kanilang mga braso ay ibang usapan. Sa Konoha, agad na nagdesisyon si Lady Tsunade na gagamitin ang mga natitirang Hashirama cells upang lumikha ng isang bagong braso para kay Naruto. Ang dahilan? Una, si Naruto ang bayani ng digmaan, at bilang Hokage in the making, kailangan niyang maging buo upang maging simbolo ng kapayapaan. Ikalawa, ang katawan ni Naruto, dahil sa Kyuubi at sa kanyang likas na chakra, ay may mas malaking tsansang tanggapin ang lakas ng cells ni Hashirama nang hindi tinatanggihan. Ngunit para kay Sasuke, ibang usapan. Si Sasuke, na nagmula sa Uchiha clan, ay may kasaysayan ng pagkakaugnay sa cursed power ng Sharingan, ng Rinnegan, at ng madilim na landas ng paghihiganti. Ang paggamit ng Hashirama Cell sa isang Uchiha ay lubhang delikado. Bakit? Dahil ito mismo ang naging sanhi ng pagbuo ng mga halimaw tulad ni Madara. Kung sakaling bigyan siya ng parehong braso, may posibilidad na mas lalo siyang palakasin ng Hashirama cells at magdulot ng bagong panganib. Magising muli ang masamang hangarin na dati niyang tinahak, at baka bumalik siya sa daan ng kadiliman. Ngunit higit sa lahat, mismong si Sasuke ang tumanggi. Ayon sa kanya, ang pagkawala ng kanyang braso ay paalala ng kanyang mga kasalanan, isang marka ng kanyang mga maling desisyon at ng pagkawasak na dulot niya. Hindi niya nais na burahin ang sugat na iyon, dahil iyon ang magiging simbolo ng kanyang pagtubos. Bukod dito, sa kanyang paglalakbay bilang isang nagbabayad sala, naniniwala siyang hindi niya kailangan ng buong katawan upang tuparin ang kanyang misyon.
Ang isang braso ay sapat upang magsimula muli. Samantalang si Naruto ay kumakatawan sa pagbangon, kapayapaan, at ang bagong kinabukasan ng mga shinobi, si Sasuke naman ay kumakatawan sa pagsisisi, pagtubos, at pagtanggap sa kaparusahan ng kanyang nakaraan. Kaya't hindi simpleng medikal na desisyon ang dahilan. Ito ay pagpili, isang landas na magtutulak kay Naruto at Sasuke, na manatiling magkaiba, ngunit magkaugnay. Ang isa, kumakatawan sa liwanag at bagong pag-asa. Ang isa, dala ang anino ng nakaraan bilang gabay para hindi na ito maulit.